Guys, di ba kahapon marami nagbigay sa atin ng gulay? Ayan. So ngayon naisip ko na mag, ano, na mag Bicol Express. Di ba masarap yung sigarilyas or kalamismis dito sa amin? Yung gulay na kalamismis. Masarap ilagay sa Bicol Express. Ayan, maggagata tayo. Ito na, nasimulan ko na nga maggisa ng uh, baboy, part ng liempo. Masarap yun sa Bicol Express, di ba? Ito, tingnan nyo. Guys, bali lagpas kalahating kilo lang. Tapos maraming sigarilyas ang ilalagay ko yon. Di ba? Kahit di na masyado maraming baboy. Ang importante yung gulay. Ayan. Ginigisa ko na siya sa luya. Lalagay naman natin yung uh, bawang at sibuyas. Papupulahin ko muna ng very, very light. Ayan. So, ayan. Ayan, tapos nilagay ko na yung bawang, guys. Aray ko po, ang hirap naman kasi pagka mag-isa ka lang. So, nilagay ko na. Sunod na natin. Mapula-pula na nga siya eh, sibuyas. Ayan, sibuyas, guys. Okay. Gisa-gisa lang, halo-halo lang. Mekos-mekos nyo lang yan. Ayan, tapos titimplahan natin siya. Lalagyan natin siya ng ano, bagoong alamang. Yun yung pinaka-pampaalat niya. Ayan, guys. Haluan natin. Yan, ang pampalasa, bagoong ng Maynila. Sa, sa Blooming Treat. Sarap talaga ng bagoong nila. Ayan. Thank you kay Ate Ana, binigay niya yan. So, ayan. Ayan, tama na yan. So, igisa-gisa lang ulit, halu-haluin. Tapos, lalagay na natin dyan yung pangalawang gata. Guys, nilagay ko na yung ating kalamismis. Tapos, meron na yung, ayan, yung gata, pangalawang gata. Ayan, kasi malambot na yung ating baboy eh. So, ilalagay naman natin yung purong gata, yung unang gata, ha. Tapos, titimplahan na natin and then, ready to serve. Let's eat na. Ayan siya. Diba? Lagay ko na yung unang gata. Tapos, yung siling panigang lalagay ko na. Hindi ko masyadong aanghangan gawa ng bata. Mga bata at saka si mother. Ay.